Hello po, ito po ulit si ShySeaBee para i-share sa inyo ang video report ng ate ko ng pagpa-harvest niya ng star apple sa mini farm. Ito po ay miss na miss ko na ginagawa kasi nung nasa Philippines pa ako, ako ang napakasipag na umakyat at manungkit ng star apple dahil mahilig po akong gumawa ng star apple salad.
Nagtununoy, katapos na.
Tara po, tunghayan na po natin ang ate ko.
Sa sako. Hmm. Sa sako. Tapos taan pa. Sadi mo na nunoy ah. Sadi mo na nunoy ibutang oh. Tadi na supina. Pigtangranan kong mag... Butang na nunoy san ah. Okay, taan na. Sige na. Ah, nakukuha mo na. Unon mo lang sa mga brown brown na risa man baga mo. Ah. Natatandaan mo man ang mga mga tatoy tasag ko pa ito mga ka mga inog na. Nagpaguno ako sa Star Apple, paguno kaya mga opera. Nasayang, tirikragan na. Sini ibaba, nagtitirikrag na oh. Tapos ining sa ibaba, mga ilaw pa. Hindi madali ining mainog mga sa di baba. May kung sini ibaba. Mga abal-abal pa lang ining sini ibaba. Ay buling, sapot na kita. Kaawagan ay. Sini agko na part na. Agko na part na. Agko naman part na inog. Sini baba oh, mabunga. Kaya lang arayo ni sa baloy. Ah. Sige, balikan ko na sa nagay din mga after mga one week inog na din sa diya baba. Sa nanguna taas, takadakol ng mga nag-uurulog, mga nagkakarulupana. Maangin, magluway, kata maangin ha. Hmm, amo din nagkagiriro na mga istarapol oh. Tadi nga ano. Di mo na niibutang oh. Tadi na supina. Pigtangranan kong mag... Butang na nunoy san ah. Okay, taan na. Sige na. Okay, nagtuloy katapos na.
Thank you po for watching. Huwag niyo pong kakalimutan na mag-like, share, mag-comment at mag-subscribe sa aking channel. Mag-hit na din po ang notification bell para maging updated kayo sa unti-unting pag-improve ng aming mini farm. At the same time po, ay sabay-sabay tayong matuto sa farming journey namin.